Sad to know po talaga, mga kaibigan. Tungkol po sa pandaraya. Nadadaya po talaga. Marami po talagang nadadaya. Marami pong nadadaya, no? Ay, pasensya na po dyan sa ingay ng ano ko. Ayaw ko po sanang magsalita talaga, pero sayang, bahagi ko lang din po ito. Pasensya na po sa ingay. Nandito po ako sa tungkol po sa ang pinag-aralan ko po tungkol sa deception. Deception. Ang ibig sabihin ng deception, the action of deceiving someone. Deception, tingnan natin sa Tagalog para maunawaan po natin ng maigi. Deception in Tagalog, panlilinlang. Yan, no? So, klaro po, di ba, mga kaibigan? So, habang nagbabasa po ako talagang nakakalungkot po dahil marami po, hindi lang po yung mga taong walang alam sa salita ng Diyos, kundi lahat po, ikaw at ako ay madideceive po talaga sa mundong ito. Kasi, di ba, ang kaaway ng Diyos ay nagaanyong anghel. Nagaanyo siyang anghel, kaya marami po talagang malilinlang sa kanya. Pero yun pala, sa bandang huli, mahuhulog tayo sa patibog. No? Kailangan po natin magbasa ng Biblia, mga kaibigan. Amazing po ang Bible talaga. Very hidden word po talaga, mga kaibigan. Pag malaman natin ang mga salita niya, malalaman natin ang galaw ng mundo. Nakaka-amaze. Magbasa tayo tapos i-research din natin para ating maunawaan. And importante po, pag naunawaan po natin, practice po. I-practice po natin. Kagaya po ng may sinabi no sa isang babae. Basahin ko sa 1 Timothy, try ko ha. Kasi kung nabasa natin tapos wala namang application sa buhay, wala din pong mangyayari, di ba?